Anong ganap sa mundo ng showbiz? Nagulat ang mga netizen kay The Voice Kids Season 1 Grand Champion Lyca Gairanod dahil ang laki ng na-improve sa itsura nito. Makikitang dalagang-dalaga na si Lyca, at ang laki ng iginanda niya mula sa pagiging musmos noon. Maliban sa pagiging singer at vlogger ay beauty product endorser na rin siya. Mayroon siyang 1.7 million followers sa Facebook. Kamakailan lang ay nagtrending ang interview sa kanya ni Karen Davila dahil sa reaksyon ni Karen nang malamang pareho sila ng birthday.
Kailan ang birthday mo?
November 21 po.
Oh my God! Liar, birthday ko yon!
Ah, birthday ko! Oh my God!
Oh my God! Birthday mo November 21?
Birthday ko po yun. Birthday namin dalawa yun.
God, hindi ko alam yun na. Wait, hindi ko alam yun.
<laughs>
Magka-birthday kami, Scorpio.
Scorpio.
It means magkaugali tayo.
Yes! Go, go.
Anong masasabi mo sa balitang ito?